Hi guys! For today's video, magluluto naman tayo.
At
Dahil wala na kami ditong pangsahog, walang karning baboy, wala ding manok, eh mag-e-embento na lang tayo ng lulutuing ulam. Puro gulay na lang yung natira dito sa ref, kaya naman etong kalabasa ang lulutuin namin ngayon.
puro
Binalatan ko na yan, pagkatapos itinanggal ko yung nasa gitna dito na malambot.
kailangan
Kailangan din maging madiskarte sa mga ilulutong gulay dahil kung hindi ka nga madiskarte sa pagluluto ng mga ulam ay wala kang uulamin. Meron naman ditong mabibilhan ng manok at mga frozen food na malapit lang sa amin.
meron
Kaya lang ay kung palagi naman akong bibili ng ganon ay mauubusan kami at baka hindi pa nga umabot sa isang linggo yung sahod ni Mister.
binalatan
Binalatan ko na rin dyan yung carrots at ginayat ko na rin itong dahon ng sibuyas. Tinabi ko yung tangkay ng sibuyas na meron pang ugat kasi itatanim ko yan.
mabilis
Bilis lang yan tumubo mga mare at nagkakaroon ulit yan ng bagong dahon.
lang
Gamit din ako dito ng isang pirasong sibuyas kaya ayan at ginayat ko na ito at medyo pino nga yung pagkagayat na ginawa ko dyan.
tap
Tapos pinitpit ko na rin itong bawang at pagkatapos ay binalatan ko na rin yan at ginayat ko rin ang katamtaman lang. At ayan, natapos na nga ako sa paggayat nitong sibuyas, bawang at dahon ng sibuyas, kaya naman umpisan ko na ang paggadgad nitong karot.
at
Kahit probinsya itong tinitirhan namin mga mare, ay napakamahal din ang bilihin dito.
kahit
Yung isang daan mo nga ay parang twenty pesos na lang.
yung akala
Akala ko nga pag nasa probinsya ka ay mura lang ang bilihin, lalo na yung mga gulay. Kaya kapag meron akong bibilhin, pinag-iisipan ko muna yan kung kailangan ba namin o hindi.
kaya
At yung mga kailangan lang namin ang binibili ko kasi mahirap talagang kumita ng pera ngayon mga mare.
at
At nang matapos na ako sa paggadgad ng carrots at kalabasa, ay nilagay ko na rin yung dalawang pirasong itlog.
at
At nilagay ko na rin yung sibuyas at bawang. At syempre, para mas masarap naman itong ating inimbentong ulam, naglagay ako dito ng mga pampalasang sangkap, magic sarap, liquid seasoning at pamintang durog.
at
At hinalo-halo ko lang yan para mag-mix yung mga ingredients na inilagay ko dito.
at
At para naman may sahog ito, naglagay ako dito ng isang latang giniling. Naglagay din ako dito ng tatlong kutsarang harina at kaunting baking powder.
tap
Tapos ayon, hinalo-halo ko lang ulit para maghalo-halo na sila. At si Mister naman, ayan, at nagpalingas na siya ng apoy.
at
Ayaw pa nga sana niyang gumamit nitong kalandiuling, kaya lang sabi ko sa kanya, ay dito na lang kami magluto sa may diuling dahil yung lutuan ko dito mga mare ay madilim na.
ay mag
Mag-aalas singko na kasi ito ng hapon mga mare at medyo madilim na talaga, kaya ayan, pinalipat ko nga pala kay Mister itong kalandiuling dito sa may gilid ng kusina para hindi mababasa habang nagpiprito. At ito na yung mga gulay na pinaghalo-halo ko kanina mga mare.
at
Gagawin daw itong kalabasa meatballs ni Mister.
nag
Prito na siya at unang salang pa lang ay bawas agad yung mantika. Kaya ayan, naglagay ulit ako ng mantika dito sa kawali.
kaya
Medyo natatawa nga ako dito sa ginagawa namin ngayon mga mare kasi hindi naman siya naging kalabasa meatballs at para nga itong naging tinapay.
um
Maalsa kasi siya habang piniprito, naparami yata yung nailagay namin ditong baking powder. Bali, nakatatlong salang nga pala kami dyan mga mare at medyo marami rin itong naprito namin ngayon. Hinati lang namin yan at yung iba ay bukas naman namin lulutuin.
gag
Gagawa din si Mister ng sauce nito at nagisa na siya dyan ng sibuyas, kamatis at bawang at naglagay na rin siya dyan ng tatlong kutsarang asukal at toyo.
nag
Naglagay din siya dyan ng suka at kaunting ketchup.
Wala na talagang laman yung ketchup at sinisimot na lang.
At
Siyempre, naglagay ulit si Mister ng Magic Sarap at kaunting tubig para may sabaw.
halo
Halo-halo lang yan ni Mister nang okay na yung sauce, nilagay niya na yung kalabasang binola-bola.
ba
Bagong imbentong ulam na naman to mga mare, kaya naman kung gusto niyo rin subukan ang ganitong luto sa kalabasa, ay subukan niyo na rin dahil napakasarap talaga nito.
nagos
Gustuhan din niya ng mga anak ko, kaya para sa mga bata na mahirap pakainin ng kalabasa, ay ganito na lang yung gawin yung luto mga mare.
o
Siya mga mare, yun lang, salamat.